Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami na tayong kwento ng mga himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Kaya nga't sa unang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang mga kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Po si Tessie Quintanilla. Nung araw po, wala pong mahalaga sa akin kundi ang kumita ng pera. Kasi nga po, may tatlo akong anak na sinusustentuhan. Ang asawa ko po nung araw, lulong sa bisyo niya. Ang kaya po ang nangyayari, ako po ang naghahanap buhay. Ang bisyo po ng asawa ko, lalahatin ko na. Alak, sugal, shabu. Marami siyang barkada. Nung araw na yon, wala siyang iniintindi kundi barkada niya. Pag niyaya ng barkadang uminom, inom twenty-four oras. Yung anak ko naman po, naging bisyo rin niya yung sugal, yung sabong, pinagbabawal na gamot, hanggang sa lumala ng lumala, na halos hindi ko na siya makausap ng matino. Grabe. Grabe po ang lala. Kasi halos hindi ko na makontrol eh. Ako na ang hindi kumikibo. Ako na ang umiiyak. Sa totoo lang ho, iniiyakan ko na lang. Dati po akong taga-Recto, nagtitinda po ako sa Recto. Diyan sa may pagawaan ng mga fake, mga fake na papeles. Yun po, dinrab ko na rin po nung araw yun para lang kumita ng pera, para ibuhay sa pamilya ko. Hindi po ako talaga deboto ng Nazareno. Taga, taga rito lang ako sa Recto. Ayan lang ang Quiapo, ngunit hindi po ako nagsisimba. Naging deboto po ako nito nung January po, two thousand twenty-one. Tapos po, yung isang balangay, naging kaibigan ko si Marisa. Ang sabi niya sa akin, alika, pasok tayo sa loob. Sabi ko, ano ba gagawin natin dyan? Kasi hindi naman ako palasimba eh. Hanggang sa po sabihin nila sa loob na yung Nazareno ilalagay sa pingga at kami po ang pipingga.
Noong time na yon, ang sabi ko kay Marisa, Marisa, hindi ko kaya yan, bagong baksin ako. Baka hindi ko kayanin, nilalagnat pa ako. Sabi niya, sabi ni Marisa, kaya mo yan, subukan mo. Habang hawak ko siya, biglang tumululuha ako. Hanggang sinabi ko po sa kanya lahat, habang pasang-pasang ko siya, bumibigat siya. Tapos nung kinausap ko na siya, tinignan ko na siya, kinausap ko na siya. Sabi ko, Jesus Nazareno, ang mga problema ko po ay ganito. Sana po mapagbago niyo ang buhay ko. Alam ko pong wala po akong pananampalataya sa inyo. Mula sa Paul, hindi po ako nanampalataya sa inyo. Sana po magbago ang anak ko sa lahat ng bisyo niya, lalo na po ang asawa ko. Sana po ibigay niyo po sa akin to. At ganun din po yung hanap buhay namin. Sana po magkaroon po ako ng matatag na hanap buhay para po makaahon kami mag-asawa, kami pamilya. Alam niyo po, sa totoo lang po, bigla po siyang gumaang. Yung ikot po ng Nazareno sa Quiapo, buo po yan, inikot namin yan. Habang papalapit po ako ng papalapit sa kanya, gumagaang siya, pagaang siya ng pagaang. Sabi ko, siguro, ito na po ang umpisa. Kapag po, iaano ko po sa inyo lahat ng aking suliranin. Sana po, hindi ko po hinihiling sa inyo na lahat maibigay kahit man lang po ang pagbabago ng pamilya ko, ng asawa at anak ko. Ipagkaloob niyo na po sa akin para po matahimik po ang buhay namin. Kasi sobra na po talaga ang gulo. Hindi ko na po talaga kaya noon. Isang sinabi ko po sa kanya, hindi ko po minamabilis ang paglapit sa inyo. Alam ko pong hindi naman po sa isang iglap, ibibigay niyo po sa akin lahat ang aking kahilingan. Alam niyo po, sa totoo lang, yung anak ko, walang dalawang buwan nagbago. Asawa ko, tumigil. Hindi ko po siya, hindi ko po sila inaawat. Kusa na silang tumigil. Hanggang sa naipangako ko sa kanya nung nagsimba po uli ako dito. Iniluhod ko po talaga sa kanya na maraming salamat po. Habang buhay po ako maninilbihan sa inyo hanggang kaya ng buhay ko, sa inyo po ako. Hanggang sa pati asawa ko po, naging deboto niya. Lahat po ginagawa namin. Kahit sabihin po natin kulang kami sa pinansyal, kapag tungkol po sa kanya, siksik-liglig ang pasok ng pera sa amin. Sa totoo lang po, binigay po niya lahat. Lahat ng himala binigay niya sa amin mag-anak. Ang pagbabago ng pamilya ko, ang pagbabago ng buhay ko. Sa totoo lang, may dalawa na po akong tricycle. Pag pala tao sa puso mo, ang paghingi, paglapit sa kanya, Matatanggap mo pala talaga lahat. Kumapit ka lang sa Kanya, lahat ibibigay niya sa'yo. Basta tapat ka lang nagdidebosyon sa Kanya, nananampalataya ka sa Kanya, humihiling ka sa Kanya. Huwag mo lang hilingin sobra-sobra, antayin mo lahat. Lahat ng hiniling mo, may, may oras yan para ibigay niya sa'yo.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.